Mao ni magdula karon, mga master. Oca ng Mankilam versus Franklin ng La Filipina. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Ania na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Oca ng Mankilam sa yellow versus Franklin ng La Filipina sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago nakong videos. Maria waiting. Race nila dula.
Isto eh.
Race to 2 din nilang dula, mga master. Naabtan na nato nilang dula karon nga pareho waiting ng duha ka mga player. Dos, uno puntos parehas. Race to 2.
Shout out sa mga master. Teddy Boy, Teddy Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolidios ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Polvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblacion, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco, Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Ardi Toradyo ng Bicol na Buwa Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlda ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Damagimel Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, Aces Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals ng Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixer Piñascusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dodo Muslim TV Vlog, Jungjung Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Kulin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Morel Candijay, Bohol, Idol GR, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mino ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjele Ragasan, Daliao Turin, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel ng Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsuonang OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV, kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Dubai, Saudi Arabia, Warren Van Lashan, Germany, Rippy and Ghana, Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacaron, Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts kaninyong tanan. Og daghan di kayong salamat sa mga taong naghahatag kinabuhi niya atong gamay nga channel. Kay Boss Fredo, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og daghan po kayong salamat no kay Sir Il Tayong sa iyang dakong pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sa may Pag-asa Kapalong kay Nino kay Kambal. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Saksak kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po dahil kay Steve Angkog ng Asuncion ug kay Dante Caigas ng Carmen, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan. Og sa may Kidapawan diha kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiano ng Skyline, kay Boss Titing Nagdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinski ng Tibungco, kay Robert Laguna, shoutouts. Og labi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sasoy Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og diha sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliada ug kay Busboy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugas, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout, sa sunod na nato ng mga videos. Dula ni Oca ng Mankilam sa Yellow versus Frankie ng La Pilipinas sa Pula.
Mali. Oca ng Mankilam. Champion. Ay, kamali. Dapat dito. Sa mali na
Panalo, Oca ng Mankilam.